Kumusta, mga minamahal kong Gabay Kay Senior Pinoy? Kung ikaw ay nasa edad seventy pataas o papalapit na riyan at pakiramdam mo'y parang lumalayo na ang saya sa iyong buhay, manatili ka lang kasama ko hanggang sa dulo. Dahil ngayon, ibabahagi ko ang labindalawang simpleng gawi pero may malaking kapangyarihan na araw-araw ginagawa ng mga maliligayang babae upang mamuhay ng may galak, layunin at kapayapaan. At manalig ka, ang ilan dito ay baka ikagulat mo, lalo na ang pangsiyam. Ito ay isang maliit na pagbabago sa pananaw na lubusang nagpabago sa aking pagtingin sa buhay. Ang pinakamaganda, hindi mo kailangan ng maraming pera, perpektong kalusugan, o malaking grupo ng kaibigan para maramdaman ang tunay na kaganapan. Ito ang mga bagay na maaari mong simulan ngayon, kung nasaan ka man, gamit ang kung ano ang mayroon ka na. Kaya, kumuha ka ng tasa ng kape o tsaa, umupo ng komportable at pag-usapan natin ang mga maliliit na gawi sa araw-araw na kayang magdulot ng malaking pagbabago sa iyong kaligayahan. At bago tayo magsimula, kung mahilig kang makahanap ng saya sa araw-araw, pindutin mo na ang like button na yan para mas marami pang kahangahangang kababaihan na tulad mo ang nakakita sa mga payo na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakaangat na karunungan sa paghahanap ng pinakamagandang buhay sa anumang edad. Ngayon, sumisid na tayo sa gawi bilang isa. Gawi bilang isa. Ang simpleng ritual ng pagpapasalamat sa umaga. Ano ang unang ginagawa mo paggising mo? Agad mo bang tinitingnan ang iyong telepono? Iniisip ang iyong listahan ng gagawin? O baka nagsisimula kang mag-alala tungkol sa isang bagay mula sa nakaraang araw? Ito ang isang simpleng gawi na panata ng mga maligayang babaeng higit sitento ang edad. Ang pagsisimula ng araw ng may pagpapasalamat. Araw-araw sa umaga, bago pa man dumampi ang aking mga paa sa sahig, humihinga ako ng malalim at iniisip ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat ko. Hindi kailangan malaki. Minsan, kasing simple lang nang nagpapasalamat ako sa mainit na sikat ng araw na dumadaan sa aking bintana. Nagpapasalamat ako sa unang higop ng aking tsaa sa umaga. Nagpapasalamat ako sa tunog ng mga ibon sa labas na nagpapaalala sa akin na buhay at maganda ang mundo. Pero heto ang twist. Sa halip na isipin lang, isinusulat ko. Mayroon akong maliit na notebook sa tabi ng aking kama at bawat umaga isinusulat ko ang isang pangungusap ng pagpapasalamat. Isa lang. Isang umaga, isinulat ko. Nagpapasalamat ako sa aking matibay na mga binti na nagdadala pa rin sa akin sa mga lakad sa umaga. At ganoon lang, gumaan ang pakiramdam ng aking araw. Naramdaman kong pinahahalagahan ko ang aking katawan sa halip na mag-focus sa maliliit na sakit at kirot.
Bakit ito gumagana? Sinusuportahan ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang pagsusulat ng iyong mga ipinagpapasalamat ay nagpapataas ng serotonin, nagpapababa ng stress, at nagpapabuti pa ng tulog. Sinasanay nito ang iyong utak na hanapin ang kabutihan sa buhay. Kaya sa paglipas ng panahon, ang kaligayahan ay nagiging isang gawi. Kaya heto ang hamon ko sa'yo. Bukas ng umaga, bago mo gawin ang anumang bagay, isulat ang isang bagay na ipinagpapasalamat mo. Subukan mo ito sa loob ng isang linggo at tingnan kung paano nito binabago ang iyong mga umaga. Ngayon, lumipat na tayo sa gawi bilang dalawa, isang ritual sa umaga na parang araw-araw na regalo sa sarili. Kung paano mo sinisimulan ang iyong umaga ay nagtatakda ng tono para sa buong araw. Kaya naman, ang mga maliligayang babae ay hindi lang nagmamadali sa araw. Gumagawa sila ng isang ritual sa umaga na parang isang maliit na regalo sa kanilang sarili. Para sa akin, ito ay isang mainit na tasa ng tsaa na ginawa ng eksakto sa gusto ko, umuusok sa init, may konting pulot. Dinadala ko ito sa aking paboritong upuan sa tabi ng bintana, kung saan makikita ko ang mga ibon na lumilipad sa bakuran. Ang simpleng sandali na ito, ako, ang aking tsaa, at ang katahimikan ng umaga ay nagpapababa ng aking loob. Nagpapaalala ito sa akin na dahan-dahanin, huminga at maging present. Pero heto ang mahalagang bahagi. Ang iyong ritual ay hindi kailangang kamukha ng sa akin. Siguro ang iyong ritual sa umaga ay ang paglalakad ng dahan-dahan sa labas, pagdama ng sariwang hangin sa iyong balat, pagbasa ng isang kabanata ng libro na nagbibigay inspirasyon sa iyo, paggawa ng ilang simpleng stretching para gisingin ang iyong katawan, o simpleng pag-upo ng tahimik at pakikinig sa mga tunog ng umaga. Hindi mahalaga kung ano ito, basta nagdudulot ito sa iyo ng saya at kapayapaan. Ipinapakita ng agham na ang pagsisimula ng iyong araw sa isang nakakapagpakalma na ritual ay kayang magpababa ng stress, magpabuti ng focus, at magpalakas pa ng pangkalahatang kaligayahan. Ang susi ay gawin itong sinasadya. Huwag lang inumin ang iyong kape habang nag-scroll sa telepono. Gawin itong sandali ng mindfulness. Kaya, ano ang magiging ritual mo sa umaga? Pumili ng isang bagay na nagpapagaan ng iyong pakiramdam at gawin itong hindi pwedeng ipagpaliban na bahagi ng iyong araw. Ngayon, pag-usapan natin ang gawi bilang tatlo. Lumabas para sa sariwang hangin at bagong pananaw. Kung may isang bagay na kayang agad na magpaganda ng iyong kalooban, ito ay ang paglabas at paglanghap ng sariwang hangin. Napakasimple pakinggan, 'di ba? Pero magugulat ka kung gaano karami ang nananatili lang sa loob ng bahay buong araw nang hindi nila nalalaman kung gaano karami ang nawawala sa kanila. Ang mga maliligayang babae ay ginagawa itong gawi na lumabas araw-araw, kahit pa ilang minuto lang.
Para sa akin, minsan ito ay isang dahan-dahang lakad sa kapitbahayan, pagbati sa mga pamilyar na muka. Sa ibang araw, umuupo lang ako sa aking beranda, kasama ang aking tsaa at nakikinig sa kaluskos ng mga puno. Sa pagkanta ng mga ibon, sa paggising ng mundo. At alam mo ba, ang mga alalahanin sa aking isip ay tila naglalaho dahil kapag lumabas ka, may nagbabago. Ang sikat ng araw sa iyong balat ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay buhay. Ang banayad na simoy ng hangin ay naglilinis ng iyong isip. Ang mga tunog ng kalikasan ay humihila sa iyo patungo sa kasalukuyang sandali. At heto ang kaunting agham para sa iyo. Dalawang minuto lamang sa labas ay ipinapakita na nagpapababa ng stress, nagpapabuti ng kalooban, at nagpapababa pa ng presyon ng dugo. At kung hindi ka makapaglakad ng mahaba, okay lang yan. Kahit ang pagtayo sa iyong balkonahe, pag-upo sa tabi ng bukas na bintana, o pagdidilig ng iyong mga halaman ay kasama. Ang layunin ay muling kumonekta sa mundo sa iyong paligid. Kaya ngayon, hinahamon kita, lumabas ka lang ng ilang minuto at pansinin kung ano ang iyong pakiramdam. Ngayon, pag-usapan natin ang gawi bilang apat. Panatilihing gumagalaw ang katawan, pero gawin itong masaya. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang lihim. Hindi mo kailangang magpatakbo ng maraton o magbuhat ng mabibigat para manatiling aktibo. Sa katunayan, alam ng mga pinakamaligayang babaeng higit seventy ang edad na ang paggalaw ay hindi tungkol sa ehersisyo. Ito ay tungkol sa saya. Dati akala ko ang pagiging aktibo ay nangangahulugan ng pagsunod sa mahigpit na workout routine. Pero napagtanto ko na ang paggalaw ay dapat maganda ang pakiramdam. Kaya ngayon, ginagalaw ko ang aking katawan sa mga paraan na nagpapangiti sa akin. Minsan, nangangahulugan ito ng isang dahan-dahang lakad sa kapitbahayan, pagwagayway sa mga kaibigan sa daan. Sa ibang araw, ito ay banayad na stretching sa aking sala, o kahit pagsasayam sa aking kusina sa paborito kong lumang kanta. At oo, may galaw pa rin ako. Ang susi ay hindi ang tindi, ito ay ang pagiging tuloy-tuloy. Ang paggalaw ay nagpapababa ng paninigas at nagpapanatili ng masayang pakiramdam ng iyong mga kasukasuan. Nagbibigay ito sa iyo ng natural na pampasigla, hindi na kailangan ng kape. At higit sa lahat, pinapadali nito ang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan o pagdadala ng groceries. At heto ang isang kawili-wili. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na paggalaw ay nakakatulong din na panatilihing matalas ang iyong isip.
Ito ay dahil kapag gumalaw ka, pinapataas mo ang daloy ng dugo sa iyong utak, pinananatili itong aktibo at alerto. At hulaan mo, hindi kailanmang huli para magsimula. Kahit limang minuto lang ng stretching, banayad na yoga, o kaunting oras sa hardin ay kayang magdulot ng malaking pagbabago. Kaya ngayon, inaanyayahan kita. Bumangon at gumalaw sa paraan na nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Ngayon, pag-usapan natin ang gawi bilang lima, ang kapangyarihan ng pang-araw-araw na koneksyon ng tao. Ang kaligayahan ay lumalago sa koneksyon ng tao. Gaano man tayo kasarinlan, lahat tayo ay nangangailangan ng mga sandali ng kabaitan, tawanan at ibinahaging kwento. Kaya naman, ang mga maliligayang babaeng higit seventy ang edad ay ginagawa itong gawi na kumonekta sa isang tao araw-araw. Minsan, ito ay isang mahaba at malalim na usapan sa isang matandang kaibigan. Sa ibang araw, ito ay kasing simple ng isang mabilis na tawag sa telepono sa aking mga anak o isang mainit na magandang umaga sa kartero. At alam mo ba? Ang maliliit na sandali na iyon ay mahalaga. May mga panahon na naisip ko, ay, ayoko mang istorbo ng kahit sino ngayon. Pero tumawag pa rin ako at biglang gumaan ang pakiramdam ng aking puso. Nawala ang kalungkutan, napalitan ng init at koneksyon. Dahil heto ang totoo, madalas nating hinihintay na ang iba ang kumonekta. Pero minsan, naghihintay din sila. Kaya bakit hindi ikaw ang unang gumawa ng hakbang? Magpadala ng simpleng text sa isang mahal mo. Tawagan ang isang kaibigan para lang magkumustahan. Mag-iwan ng maliit na sorpresa para sa isang kapitbahay. Isang bulaklak mula sa iyong hardin, isang gawang bahay na treat, o isang simpleng mabait na mensahe. Ipinapakita ng agham na ang koneksyon sa lipunan ay nagpapababa ng stress, nagpapalakas ng ng kalooban, at nagpapataas pa ng haba ng buhay. At kung minsan ay nakakaramdam ka ng pag-iisa, tandaan na laging may mga paraan para makahanap ng komunidad. Isang samahan sa libro, isang grupo sa simbahan, isang grupo sa paggansilyo, o kahit isang online na komunidad ay kayang magdala ng bagong pagkakaibigan at saya sa iyong buhay. Kaya heto ang hamon ko sa'yo. Kumonekta ka sa isang tao ngayon. Ang simpleng kumusta ka ay baka eksakto kung ano ang kailangan nila. At ikaw, gawi bilang anim, matuto ng bagong bagay araw-araw. Alam mo ba ang sikreto para manatiling bata ang puso? Patuloy na matuto. Ang mga maliligayang babaeng higit seventy ang edad ay hindi kailanman tumitigil sa pagiging mausisa. Nakikita nila ang bawat araw bilang isang pagkakataon upang tumuklas ng bago, ng kapanapanabik, ng bagay na nagpapayaman sa buhay. At heto ang pinakamaganda, hindi mo kailangang umupo sa isang silid-aralan o kumuha ng mamahaling kurso. Ang pagkatuto ay nangyayari sa pinakamaliit na sandali.
Minsan, kukuha ako ng libro at babasahin lang ang isang bagong katotohanan. Sa ibang araw, hahamunin ko ang sarili kong sumubok ng bagong recipe. At minsan, tatanungin ko lang ang aking mga apo. Turuan niyo ako ng bagay na hindi ko alam. At manalig ka, lagi silang may itinuturo. Kamakailan, nagpasya akong matuto ng watercolor painting. At sasabihin ko sa'yo, ang una kong mga pagsubok ay kakilakilabot. Pero tumawa ako, patuloy na sumubok, at unti-unti akong gumaling. At iyan ang saya nito. Dahil ang pagkatuto ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling aktibo ng iyong utak, nakatuon ang iyong isip, at kapanapanabik ang iyong mga araw. At sumasang-ayon ang agham, ang paghamon sa iyong utak ng bagong impormasyon ay nakakatulong na mapabuti ang memorya, maiwasan ang paghina ng kognitibo, at mapalakas pa ang pangkalahatang kaligayahan. Kaya heto ang hamon ko sa iyo, matuto ka ng isang bagong bagay ngayon. Maaaring ito ay isang nakakatuwang katotohanan, isang bagong salita o kahit paanong gamitin ang isang feature sa iyong telepono na hindi mo pa nagagalaw noon. Dahil kapag patuloy kang natututo, patuloy kang lumalago. At iyan ang sikreto sa pananatiling masigla sa anumang edad. Ngayon, pag-usapan natin ang gawi bilang pito. Pahalagahan ang iyong katawan ng may pagmamahal. Ang kaligayahan ay nagsisimula mula sa loob at kasama dyan kung paano natin pinapagana ang ating katawan. Ngayon, hindi ako nandito para sabihin sa'yo na sumunod sa mahigpit na diet o isuko ang iyong paboritong treat. Manalig ka, hinding-hindi ako tatanggi sa isang piraso ng tsokolate. Pero natutunan ko na kapag pinapahalagahan ko ang aking katawan ng may pagmamahal, mas maganda ang pakiramdam ko, mas malinaw ang pag-iisip ko, at mas marami akong enerhiya para mag-enjoy sa buhay. At hindi lang ito tungkol sa kung ano ang kinakain mo. Ito rin ay tungkol sa kung paano ka kumakain. Sa halip na magmadali sa pagkain, naglalaan ako ng oras. Tunay kong nilalasap ang bawat subo. Isang sariwa, makatas na peach sa tag-araw. Isang mainit at nakakapagpakalma na mangkok ng sabaw sa taglamig. Ang saya ng pagluluto ng isang bagay mula sa simula, kahit para lang sa sarili ko. Ang pagkain ng tama ay hindi nangangahulugang pagiging mahigpit. Nangangahulugan ito ng pakikinig sa iyong katawan at pagbibigay dito ng kailangan nito. Heto ang ilang maliliit na gawi na nagdudulot ng malaking pagbabago. Magdagdag ng mas maraming kulay sa iyong plato, prutas, gulay, buong butil. Uminom ng maraming tubig. Ang hydration ang pinakamadaling sikreto sa anti-aging. Palitan ang mga processed foods ng sariwa, masustansiyang pagpipilian hanggat maaaring. At higit sa lahat, i-enjoy ang iyong pagkain. Dahil heto ang totoo.
Ang pagkain ay hindi lang panggatong, ito ay saya. Ito ay koneksyon. Ito ay isang pang-araw-araw na gawain ng pagmamahal sa sarili. Kaya heto ang hamon ko sa'yo. Gumawa ka ng isang maliit na pagbabago ngayong linggo. Baka ito ay isang masiglang salad, isang masustansyang smoothie, o simpleng pagbagal para tunay na pahalagahan ang iyong mga pagkain. Ngayon, lumipat na tayo sa gawi bilang walo. Yakapin ang maliliit na gawa ng kabaitan. Kung may isang bagay na natutunan ko sa paglipas ng mga taon, ito ay ito. Ang kabaitan ay may paraan ng pagbalik sa'yo, at ang mga pinakamaligayang babae na kilala ko, ginagawa nilang pang-araw-araw na gawi ang kabaitan. Hindi malalaking maringal na kilos, kundi maliliit at simpleng gawa na nagpapaliwanag sa araw ng isang tao at bilang kapalit, pinupuno ang sarili mong puso ng saya. Minsan ito ay pagbibake ng isang batch ng cookies para sa isang kapitbahay. Sa ibang araw, ito ay pagsusulat ng sulat kamay na mensahe sa isang matandang kaibigan. Para lang sabihing iniisip kita. At minsan, kasing Kasing dali lang ng pagngiti sa isang estranghero dahil hindi mo alam kung sino ang nangangailangan ng init na iyon. Kamakailan, nagsimula akong magsulat ng maliliit na thank you notes sa mga tao sa aking buhay, kahit para sa mga bagay na ginawa nila matagal na. Ang mga tugon na natanggap ko ay hindi kapani-paniwala. Sinabi sa akin ng mga tao kung gaano ito kahalaga sa kanila, kung paano nito pinaganda ang kanilang araw, kung paano sila naramdamang nakita at pinahahalagahan. At yan ang mahika ng kabaitan. Lumilikha ito ng ripple effect. Pinapatunayan pa ng agham, ang mga gawa ng kabaitan ay nagpapalakas ng serotonin, nagpapababa ng stress, at nagpapataas ng pangkalahatang kaligayahan. Hindi lang ito maganda para sa taong tumatanggap, maganda rin ito para sa iyo. At heto ang isang mahalaga. Ang kabaitan ay hindi lang para sa iba, maging mabait ka rin sa sarili mo. Pakawalan ang pagpuna sa sarili. Kausapin ang sarili mo ng may parehong pagmamalasakit na ipapakita mo sa isang Isang mahal na kaibigan. Ipagdiwang ang kahanga-hangang matatag na tao na ikaw. Kaya ngayon, mayroon akong maliit na hamon para sa'yo. Gumawa ka ng isang mabait na bagay para sa ibang tao o para sa sarili mo. Dahil kapag pinili mo ang kabaitan, lumilikha ka ng bilog ng kaligayahan na hindi kailanman naglalaho. Ngayon, lumipat na tayo sa gawi bilang siyam. Maglaan ng oras para sa pagninilay-nilay. Habang tumatanda ako, may napagtanto ako. Mas nagiging mayaman ang buhay kapag naglalaan ka ng oras para huminto at magmuni-muni. Sa isang mundong laging nagmamadali, ang mga maliligayang babae ay ginagawa itong gawi na magpabagal, lumingon, at pahalagahan ang mga sandali na tunay na mahalaga. Bawat gabi, naglalaan ako ng ilang tahimik na minuto para tanungin ang sarili ko.
Ano ang nagpangiti sa akin ngayon? Walang kung ano-anong palamuti, ilang pangungusap lang tungkol sa kung ano ang namumukod tangi sa akin. Sa ibang pagkakataon, umuupo lang ako sa tabi ng aking bintana, pinapanood ang paglubog ng araw, at hinahayaan ang aking isip na gumala. At alam mo ba, ang maliit na gawi na ito ay nagpabago sa paraan ng pagtingin ko sa aking buhay. Sa halip na manatili sa mga bagay na nagkamali, nakikita kong pinahahalagahan ko ang kabutihan. Sa halip na pakiramdam na lumalabas ang oras. Napagtanto ko na bawat araw ay mayroong bagay na karapat-dapat alalahanin. Sinusuportahan ito ng agham. Ang pagninilay-nilay sa mga positibong sandali ay nagpapalakas ng memorya, nagpapababa ng stress, at nagpapabuti pa ng emosyonal na kagalingan. At heto ang isang maliit na sikreto. Ang pagninilay-nilay ay hindi tungkol sa paghahanap ng pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kapayapaan sa kasalukuyang sandali at karunungan sa iyong mga karanasan. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, inaanyayahan kita na maglaan ng sandali ng pagninilay-nilay kahit isang pag-isip lang, isang maliit na pagpapasalamat o isang aral na natutunan. Ngayon, pag-usapan natin ang gawi bilang sampu. Palibutan ang sarili ng kagandahan, isa sa pinakasimpleng paraan para magdala ng saya sa iyong buhay. Palibutan ang sarili ng kagandahan. Ngayon, hindi ko ibig sabihin ay mamahaling sining o marangyang dekorasyon. Ang kagandahan ay hindi tungkol sa presyo. Ito ay tungkol sa presensya. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang kapaligiran na pakiramdam ay mainit, kaakit-akit, at kakaiba sa'yo. Para sa akin, nangangahulugan iyon ng sariwang bulaklak sa aking mesa, kahit isang bulaklak lang mula sa aking hardin. Mga nakaraming litrato ng mga mahal sa buhay na nagpapaalala sa akin ng mga pinahahalagahang alaala. Malambot na ilaw ng kandila sa gabi na nagpaparamdam sa aking tahanan na maginhawa at payapa. Pero ang kagandahan ay hindi lang sa loob ng ating mga tahanan. Ito ay nasa paligid natin. Ang ginintuang kislap ng pagsikat ng araw, ang banayad na kaluskos ng mga puno sa hangin, ang tawanan ng mga bata na naglalaro sa malapit. Kapag nagsimula kang mapansin ang maliliit na sandali ng kagandahan, mas nagiging buo, mas mayaman, at mas makahulugan ang buhay. Ipinapakita pa ng agham na ang pagiging nasa magandang kapaligiran, nasa kalikasan man o isang minamahal na espasyo, ay kayang magpababa ng stress, magpalakas ng pagkamalikhain, at magpataas ng kaligayahan. At ang pinakamaganda, hindi mo kailangang maghintay para dumating ang kagandahan sa'yo. Maaari mo itong likhain. Kaya ngayon, hinahamon kita. Magdagdag ka ng isang maliit na kagandahan sa iyong buhay. Baka ito ay paglilinis ng isang espasyo, pagdaragdag ng kaunting kulay sa iyong silid, o simpleng paglabas para hangaan ang langit.
Dahil kapag pinuno mo ang iyong mundo ng kagandahan, pinupuno mo ang iyong puso ng saya. Ngayon, lumipat na tayo sa gawi bilang labing isa. Ipagdiwang ang iyong mga nagawa. Madali lang na mag-focus sa mga bagay na hindi pa natin nagagawa. Di ba? Iniisip natin ang mga layunin na hindi natin naabot, ang mga pangarap na ipinagpaliban, ang mga bagay na sana ay ginawa natin ng iba. Pero heto ang alam ng mga maliligayang babaeng higit sesenta ang edad. Ang iyong buhay ay puno na ng mga tagumpay na karapat-dapat ipagdiwang. Maglaan ng sandali para balikan ang mga hamon na nalampasan mo, ang kabaitan na ipinakita mo sa iba, ang mga alaala na nilikha mo, ang mga buhay na hinawakan mo. Iyan ay mga nagawa at karapat-dapat silang parangalan. Minsan gusto kong umupo kasama ang isang lumang photo album o basahin muli ang mga sulat mula sa mga mahal sa buhay. Nagpapaalala ito sa akin ng buhay na aking binuo. Ang pagmamahal, ang tawanan, ang mga aral. Kahit ang mga mahihirap na sandali, ang mga akala kong hindi ko malalagpasan, ay naging bahagi ng aking lakas. At hulaan mo, hindi mo kailangang maghintay ng malaking tagumpay para ipagdiwang ang sarili mo. Nakapaglakad ka ba ngayon? Karapat-dapat ipagdiwang iyan. Nalampasan mo ba ang isang mahirap na araw ng may biyaya? Karapat-dapat ipagdiwang iyan. Dahil ang kaligayahan ay hindi tungkol sa paghabol sa kung ano ang susunod. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa kung ano ang nandito na. Kaya ngayon, inaanyayahan kita na gumawa ng isang simpleng bagay. Maglaan ng sandali para ipagdiwang ang sarili mo. Baka isulat mo ang isang bagay na ipinagmamalaki mo, o simpleng ngumiti at sabihing, "Ang galing ko." Ngayon, lumipat na tayo sa gawi bilang labindalawa. Unahin ang tawanan at saya. Kung may isang bagay na nagpapanatiling bata sa iyong puso, ito ay ang tawanan. Ang mga maliligayang babaeng higit itimpung ang edad ay ginagawang pang-araw-araw na prioridad ang saya. Hindi sa paghihintay na may kapanapanabik na mangyari, kundi sa pagpiling makita ang katatawanan at kagandahan sa pang-araw-araw na buhay. Para sa akin, nangangahulugan iyan ng panunood ng nakakatawang pelikula o isang lumang comedy show na nagpapatawa sa akin ng malakas, pagpapalitan ng mga biro at kuwento sa mga kaibigan, dahil mas matamis ang ibinahaging tawanan, hindi masyadong siniseryoso ang sarili ko. Kapag nakalimutan ko kung bakit ako pumasok sa isang silid, tatawa lang ako at magpapatuloy. At alam mo ba ang kahanga-hanga? Pinapatunayan ng agham na ang tawanan ay tunay na pinakamahalagang gamot. Nagpapababa ito ng stress at presyon ng dugo. Nagpapalakas ito ng immune system. Nagpapataas ito ng feel-good endorphins.
na nagpapabilis ng iyong pagiging masaya. Pero ang saya ay hindi lang tungkol sa tawanan. Ito ay tungkol sa paglalaan ng oras para sa mga bagay na nagpapaliwanag sa iyong kaluluwa. Para sa akin, iyan ay pagbe-bake, pagpipinta, at paglalaan ng oras kasama ang aking mga apo. Para sa iyo, baka ito ay paghahardin, pagtugtog ng musika, o pagsasayaw kapag walang nakatingin. Ang punto ay, hindi kailangang malaki o maingay ang saya. Minsan, kasing simple lang ng pag-upo sa labas, pagdama ng simoy ng hangin, at paglubog sa sa sandali. Kaya ngayon, hinahamon kita, humanap ka ng isang bagay na nagpapangiti sa'yo at gawin mo pa ito ng mas madalas. Dahil kapag inuuna mo ang saya, inaanyayahan mo ang kaligayahan na mag-ugat sa iyong buhay. At iyan na nga, mga minamahal kong Gabay Kay Senior Pinoy. Dalawang simpleng gawi na kayang gawing mas makabuluhan, payapa at masaya ang bawat araw. Panghuling mensahe at ayan na nga, mga minamahal kong Gabay Kay Senior Pinoy. Dalawang simpleng gawi, pero may malaking kapangyarihan na araw-araw ginagawa ng mga maliligayang babaeng higit pitong ang edad upang mamuhay ng may mas maraming saya, layunin at kapayapaan. Pero ngayon, may tanong ako para sa'yo. Alin sa mga gawi na ito ang pinakamalapit sa iyong puso? Sisimulan mo ba ang iyong mga umaga ng may pagpapasalamat? Lalabas ka ba para lumanghap ng sariwang hangin? O baka magdadagdag ka ng kaunting tawanan sa iyong mga araw? I-drop mo ang iyong sagot sa comment section sa ibaba at ipaalam mo. Ipaalam mo sa akin, gusto kong marinig ang iyong mga iniisip at kung nakita mong nakatulong ang video na ito, huwag kalimutan i-like ang video na ito. Nakakatulong ito para mas marami pang kahangahangang kababaihan na tulad mo ang makakita sa mga nakakaangat na payo na ito. Mag-subscribe ka para sa mas marami pang karunungan sa paghahanap ng pinakamagandang buhay sa anumang edad. I-share mo ito sa isang kaibigan na nangangailangan ng kaunting dagdag na saya at inspirasyon na yon. At kung hindi mo pa nagagawa, salamat sa paglalaan ng oras na ito kasama ko. Manatiling masaya, manatiling nagpapasalamat, at patuloy na magningning. Magkita-kita tayo sa susunod na video.